Ilan na lang yan?
Yun, meron na po 5 itlog. Ano? Oh, ito po yung area. Medyo kawawa talaga. Oh. So kailangan kapag gawain natin itong mini fish pond ay ano natin, asintadahan talaga natin ng ano, hollow block, parang pilapil niya, para po medyo safe kasi sayang lang ang pagod natin dito. Ayan. Dumiretso na po yung tubig dito sa creek, dito sa ating sagingan, sa ilang araw na ulan. Ibig sabihin nakarating dito yung tubig, oh. You know. Yun, nag-shortcut na po dito. Kaya yun po, taniman po natin yan, oh. Sagingan na po natin yan. So hindi pa naka-recover doon sa Inting, tapos na Christine, Pipito. Pero yun po, hindi po natin hawak ang mga panahon. So may mga pagkakataon talaga na ganyan ang mangyayari.
So, dito po sa ating ano, ito pong nangyari sa bunga ay yung ating lakatan, oh. Yan. So yun po, kapag maliliit pa talaga, yan po, hindi na po yan lalaki. Yung mga bunga na yan, hindi na po lalaki. So totoo po na ano, yung mga tinatanggalan ng dahon, hindi po talaga matutumba yan. Pero kapag maliit pa po yung bunga, hindi na po lalaki yan. Lalo na kung nagpupuso, hindi na lalaki yan. Maliban na lang kung ano na siya, yung may bunga na, na pwede nang may laman na, yung bunga may laman na. O, maaaring dagdag na lang ng konti, pero yung sabing lalaki pa, hindi na po lalaki yan. So yun po yung update dito po sa ating ano, mini Lakatan Farm. Yan po yung ating mga manok, oh. Dito lang po yan sila, gala-gala lang po yan sila dito. Yan. Kumusta, Day? Ha? So yung pong kubo natin ay stop muna kasi una, may mga priorities po tayo na dapat unahin. Pero pinasok daw uli ang kubo. Dito po. Ito po yung sa likuran, oh. Yan, ito po yung ginawa namin ng mga kambal, yung kulungan. Pero tinanggal na po namin ito dito kasi oh, dito, dumiretso pa lang tubig dito. Umaabot uli dito ang tubig. Ah, umabot dito uli, oh. Yan. Ito po sa likod. Oh. Ito po yung CR banda. Oh, umabot uli. Yan oh, yung guhit na yan, oh. Hanggang dyan po yung ano. Ito po yung kubo. Yan oh, yung mga dumi na yan ng tubig, linya. Palatandaan na hanggang dyan ang tubig. So, yan ang mga saging natin, oh, lubog. So, buti na lang po na ulan lang. Walang hangin. Ano? Wala pong hangin. Kasi kung may hangin ay maraming tumba uli.
So ito po yung nirecover po natin noong nakaraan, oh. Mga lakatan po natin dito. Ayan. So far okay naman, makaka-recover naman. Pero yung mga saging natin parang kinain ng mga manok. Yung mga baba pa kinakain ng manok, oh. So siguro kailangan mga isang buwan ay kukulong natin sila para makaboylo na itong mga saging natin. Oh, yan oh, dumiretso po dito. Oh. Ayan, oh. Ito po yung mga saging natin, oh, na ano, abot siya. So, yan lang. Buhay. So, yun, tayo po ay mga next week ay maglalagay po tayo ng mga pataba dito para tuloy-tuloy makarecover po sila. Yun po, ito po yung tinanggalan po natin ng dahon bago magpipito. Okay po, bye-bye.